Oy.
Tatanong lang po, saan po dito yung libingan ng mga pare daw?
Pare,
Uh, yung mga kabukod na libingan ng mga pare.
baka di sa bago.
Ay, dito sa may bungad po.
O doon, di pababa doon.
Ay, yung pagpasok dito.
Oo.
Uh,
Pagpasok doon, di ba pasang ngayon, ganon.
mm.
Baka doon.
Bali, andito tayo ngayon sa Padre Burgos, Quezon Province, para gumala naman sa isang public na sementeryo dito.
At may nakausap din tayo dyan sa labas na isang kakilala. Meron daw dito abandonadong sementeryo na ang mga nakalibing daw ay mga pari. At bukod sa mga pari, may mga sakristan din daw na nakalibing. Yun ang sabi nila dito. Kaya susubukan natin puntahan at hanapin kung nasaan yung abandonadong sementeryo ng mga pari. Bali ito natatanaw nyo, sementeryo na rin to, na private. Ito, papakita ko sa inyo dito. Ayan. Private cemetery na may mga baka. Hindi tayo makakapasok dito kasi ano to, private. Ang mapapansin nyo, kukunti lang ang nakalibing. Oh. Tapos ginagawang pastulan ng mga baka yung ng mga baka yung ano, yung pinakang sementeryo. <clears throat> Tara, gala-gala pa tayo dito sa una-unahan pa. Mukhang may nakatira dito. Yung mga damit na nakasabit din. Uh, napakaliblib din ng sementeryong to. Ayan. Gubat ang paligid. Ito ay private. Itong unang napuntahan natin. Ayan. Dito, public cemetery na to. Public cemetery. Dalawa siya eh. Meron dito. Dito muna tayo pumasok. Ayan. Napansin ko lang kakaiba ang mga ano dito. Mga matatawag bang museleo to. Ay, parang mga museleo. Kasi ang ano niya, kung titignan mo sa malayo, para siyang mga cottage. Para siyang cottage, cottage sa beach. Ayan oh. Mga pawid yung ano, bubong, kalimitan.
Yan. Uh, unique din tong sementeryo to kasi ngayon lang ako nakalibot sa ganitong sementeryo na ano, ang mga bubong ay hindi yero. Yan, mga pawid. Tara, baba tayo dito sa ano. Dito na tayo sa bandang gilid dumaan. Yan, matatanaw niya, no? Matatanaw niya dagat na. Halos tabing dagat lang. Mukhang hindi na nalilinis yung mga punto dito sa gilid, oh. Puro lumot. Yan. Tapos may malalaking puno. Kaya, lapitan muna natin itong ano dito. Mga puntod. Kung tawagin to ng iba ay ano, apartment. Yung mga butas na rin nicho. Yun. Siguro ito yung mga nilipat. Yan natin, may laman. Wala. Napakasukal, oh. Tapos yung mga nicho, ano, tinubuan na ng lumot. Yan. Ito pa ng damo. Creepy dito sa lugar na to. Pero kung tutuusin, yung mga nakalibing dito hindi pa rin ganun katagal. Yan o. twenty thirteen, twenty thirteen, twenty ten. Talagang hindi lang siya nalilinis kaya ganito ang itsura. Ito, twenty thirteen. Ba't puro twenty thirteen na nakalibing dito? Nabura na yung ano. <clears throat> Nabura na yung picture. Ba, ba't puro twenty thirteen? Yun o. twenty thirteen, ayun pa oh. Pa sa baba. Um, twenty thirteen. Ito bago lang. Ito bagong bago lang oh. Da, uh, January twenty-nine. Tara. Libot-libot pa tayo dito sa may gilid.
Yan, puro ganito na yung gilid niya, pinakang bakod. Ah, tara, balik na tayo dun sa taas. Ah, doon na tayo dadaan sa ano, bandang gitna, pababa, para makita nyo rin yung ano, kabuuan nitong sementeryo na to. Ah, sa sa ano lang, sa akin lang, parang mas magastos yung ano, yung ganitong pawid ang bubong. Kasi ano to eh, madaling mabulok. Hindi katulad ng yero. Sabagay, kanya-kanyang ano lang yan. Kanya-kanyang trip lang yan. Pagod. Pagod ng pag-ahon. Humingal ako. Ang ganda ng view rito. <clears throat> Dagat na yung baba. Hindi pala siya mismong tabing dagat. Medyo malayo-layo pa rin. Humingal ako mga buddy. Yan. Yan yung ano, palibot. Pababa. Pababa yung ano natin. Yung pupunta natin, sa, nasa baba daw yung ano dito. Abandonadong sementeryo. Yan, bale hanggang dito na lang siya. Yun yung dead end. Tricycle pa dun. Pagbaba, kaliwa. Dire-diretso lang. Yan. Cute lang tingnan kasi para siyang ano, cottage. Para, para pag sa malayo, pag titingnan mo parang beach beach resort. Yan oh. Maliwala siyang tingnan. Yung palibot. Oh. Kahit pa paano ay naigala ko kayo dito sa sementeryo ng Padre Burgos, Quezon Province. Yan, yan naman ang ano natin, ang purpose natin, ang gumala. Ang kaibahan lang, sementeryo tayo gumagala. Napanapin lang natin dito. Banda rito daw yan sa may baba. Tinuro sa akin.
Ah, sa mga bago lang po pala sa aking channel, sana po ay mag-subscribe kayo para uh, updated po kayo sa mga bago nating upload. Yun. Kakaiba nga yung mga logo na nakalagay sa kanya. Hindi ko alam yung ibig sabihin, meaning ng mga logo yan, kung ano. Yung mukha siyang palasyo dun sa gilid. Oh. Yung sa kabila din. Tara. Siguro ito yung pinakaunang cemetery pa talaga dito bago yung sa taas. Kasi yung sa taas mga mukhang bago-bago na eh. Ayun oh. Sa taas ang damo. Lapit pa tayo dito sa dulo. Napakasukal nga. Hindi katulad nung napunta natin sa taas na ano, maganda ang mga daanan. Uh, sa tingin ko hindi ito yung sinasabi nila na ano, libingan ng mga pare kasi mukhang ano lang to, na abandonado lang. Hindi pa ito mismo yun. Ayan. May bago pa nga nakalibing oh. Binutas na. Ayun. Binutas na. Yeah. Medyo na kinikilabutan lang ako dito sa part na to. Tumitingin ako. Ayan dito. Ah. Malawak pa siya eh. Papunta pa dito sa dulo. Ay, mukhang may bahay na dito. Yun. May nakatira na dito. Ay hindi, kadugsong pala siya nung nasa taas. Yung unang pinuntahan natin. Ito. Ito na yung daan.
Kasi may daan na dito. Hindi ko makita yung ano, sinasabi nilang ano, libingan ng mga pare dito. Dito na tayo dumaan. Mukhang kadugsong na to. Tapos ito ay hinukay na libingan ng mga sanggol. Hmm. Pinagbubutas na. Mga nilipat. Maliit yung ano niya eh. Maliit yung nicho. Mga sanggol, mga bata siguro nakalibing dito. O mga urn. Yung mga abo. Dito pa sa gilid oh. Wala ko may nakatira na dito. Wala pa pala. Cemetery pa din. Hindi na natin malibot ng buo mga buddy kasi ano, pakalawak din pala nito. Saka medyo delikado na ibang mga yung ibang spot dito. Napakasukal. Na makasagupa tayo ng ano, ahas. Ayan, paano mga buddy? Hanggang dito na lang ang ating vlog. Ako'y napagod maglibot. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagsama sa akin sa vlog na to. At sana isamahan niyo pa ako sa mga susunod ko pang gagalaan. Uh, please subscribe my channel na rin po para sa mga para updated po kayo sa mga bago kong upload. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.